Magandang araw once again, mga kabayan. Andito tayo sa ating channel na Buhay Pinoy sa Abroad. Sa episode natin ngayon, pag-usapan natin ang tungkol sa kung bakit magandang magturo sa Amerika. So para to sa mga Filipino teachers at i-discover natin sa episode na to kung ano ang mga benefits na pwede mong ma-enjoy. So bukod sa pagtupad sa mga pangarap mo, I'm sure marami sa inyo ang gusto ring magturo sa abroad, di ba? At maibahagi ang kaalaman mo, marami pang mga benefits ang naghihintay sa iyo bilang isang teacher sa Amerika. So, eto na yung mga yon. So, number one, maganda ang healthcare sa Amerika. Karamihan sa mga schools o sa mga school system sa Amerika ay nag-aalok ng healthcare insurance sa kanilang mga guro. So, kagaya ng school district ko, for example, we are covered. Ang ano namin, ang program namin ay tinatawag na 80-20 ang sharing. Gusto sabihin, 80 ang binabayaran ng school district, ng employer, 20% ang share namin. Malaking bagay na yon kasi, 'di ba, sa panahon natin, dahil na kung hindi na naman tayo habang nagkakaedad tayo, mas kailangan na natin ang mga health maintenance natin. So, wala naman sigurong pwedeng magsabi na, "Oh, immortal ako, wala akong ano, hindi ako magkakaroon ng sakit." Pangalawa, sakop na nito ang mga gastusin sa pagpapagamot, sa mga consultations, at saka mga prescription medicine. So dito sa Amerika, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas na pupunta ka sa Rose Pharmacy o kaya sa Mercury Drug, bibili ka ng gamot kasama ang prescription note ng doktor. Kung ano yung kaya mong bilhin, yun yun. Pero dito, ang maganda dito, may ano na, may prescription insurance na tinatawag. So, pupunta ka sa pharmacy mo, i-order mo yung prescription medication mo. Tapos, kapag ready na, magbabayad ka na lang ng maliit na copay. Usually $10, depende sa klase ng medication. May mga medication na $2 lang, $4 lang ang ano mo, ang co-payment mo. Meron ding mga dental at vision insurance na available. So kung minsan ano na siya, optional na siya. Pero in our case, sa school district ko, kasama ang pagpapagamot, consultation, ang prescription insurance, at saka ang dental and vision insurance. So, very minimal yung binabayaran namin as employees. At the same time, kapag mag-shell out na ng out-of-pocket money, minimal din yung nilalabas namin. Medyo magaan kahit papano. Nililinaw ko lang po na nasa United States tayo and I can only speak for my experience sa United States. Sa ibang lugar yata, for example, Canada, United Kingdom, iba ang sistema nila kasi ang healthcare nila ay libre. So I don't know kung ano ang kalakaran sa mga bansa na nasabi.
Pangalawang benefit ng pagtuturo sa States ay retirement plans. So karamihan sa mga states ay may pension plan talaga para sa mga guro. So kami, for example, in the case of my state, meron kaming state pension plan at sila, doon kami naghuhulog sa state pension plan nila at sila ang bahala na mag-ipon ng pera para sa retirement namin. Ito yung nagsisilbing savings para sa retirement mo. Kaya pagdating ng retirement year mo, medyo ano ka na, medyo komportable ka. Hindi ka nag-iisip ng paano kung magkasakit ako o paano kung iwanan ako <laughs> ng mga anak ko, di ba? So paano kung mag-isa ka na lang sa buhay? Paano ka magsusurvive in your old age? Kasi meron kang retirement plan na pinagtrabahuhan mo na. Meron ding mga school districts na nag-aalok ng 401k o 403b na retirement plans kung saan maaari kang mag-ambag ng bahagi ng sweldo mo at tutumbasan ito ng employer. So for example, ang employer, sinasabi niya na, okay, we can pay like a maximum of 6% of your annual gross earnings. O yan ang pwede naming maibigay na share namin sa <clears throat> 403b retirement plan mo. That is on top of, separate ito dun sa state pension plan. Kaya maganda. So marami kang pera pagdating ng retirement year mo. Hindi ko po kayo nilulure na baka sabihin nyo, nong pinagluloko mo naman kami, ang dami ng sources ng pera pagdating ng retirement. Pero ito kasi ang 401k, 403b, kung minsan mga optional iyan sa ibang states at school districts. In our case, wala kami 401k kasi meron kaming state pension plan, pero you have the option to also get a 403b na separate retirement plan yan. At least meron ka pang isang source of income pagdating ng retirement mo. Meron tayong <clears throat> separate na episode para sa pagkakaiba ng 401k, 403b at kung ano-ano pang mga ibang codes ng mga pension plans. Pangatlong benefit ng pagtuturo sa States is professional development. So ang mga school districts sa Amerika ay nagbibigay ng importansya sa professional development ng kanilang mga guro. Once in a while, kailangan naming mag-pause, kailangan isara ang mga eskwelahan para mag-conduct ng professional development. Bahagi yan ng kalakaran ng pagtuturo sa States. Kung meron kami, in our case also, meron kami mga 3-hour early dismissal, i-dismiss ng maaga ang mga bata para mag-sit down kami at magkaroon kami ng professional development.
May mga seminars, workshops, training programs na makakatulong para mas mapabuti mo yung skills mo at yung kaalaman mo sa pagtuturo. Hindi ka pababayaan, in other words. So kapag binigyan ka, for example, ng elementary teacher ka, di ba sa elementary, expected tayo na magturo ng lahat ng klase ng content areas. For example, first time mong magturo ng math sa fourth grade, hindi ka nila pababayaan na magturo lang basta-basta. Iga-guide ka nila and you will be provided with a lot of seminars, workshops, and training programs para ma-build mo yung skills mo sa pagtuturo ng math fourth grade. Kaya maganda. At in the case of my school district, kapag inoffer ang training program na ng after school, may bayad yun. Separate ang bayad nun. So, maganda rin kasi 'di ba, may extra income ka. At so may mga Pilipino na ina-avail nila yan, na naghahanap talaga sila, nagbi-build sila ng kalendaryo kung ano yung mga after school professional development programs. Kasi gusto nila ng extra income kahit nasa bahay ka. 'Di ba? Karamihan kasi niyan ino-offer sa Zoom, lalo na ngayon after the pandemic, ano na, distance learning na ang karamihang delivery ng mga training programs. So, nakaupo ka lang, nagmimerienda-merienda ka, but at the same time na nag-ano ka, naka-log on ka sa isang training program. Meron ding mga pagkakataon para sa career advancement tulad ng pagiging mentor, department head, o principal. Every now and then, may mga invitations tungkol dyan na gusto mo bang lumipat sa administrative track? Ano ka na ba? Boryong na boryong ka na ba sa pagiging classroom teacher? Baka gusto mo nang maging assistant principal o maging principal. So may mga trainings para dyan. Ano yung iba pang benefits? Paid time off. So may mga bakasyon, sick leave, at personal days na maaari mong gamitin. In our case, yung winter break namin, yung Christmas vacation namin, paid yon. 2 weeks. Meron din kaming spring break. Inaabot ng 5 days yon. Paid din yon. So, on top of that, meron kaming sick leave. Tapos, binibigyan din kami ng personal leave credits. Depende sa years of stay mo sa school district. Ano pang isa? Job security. So mataas ang demand para sa mga teacher sa Amerika, kaya mas malaki yung chance mong magkaroon ng stable na trabaho. May likelihood na magsistay ka sa trabaho mo kasi nga kailangan ng teacher sa Amerika. Mataas ang shortage lalo na sa panahon ngayon. Marami ng mga Amerikano na hindi interesado sa teaching kaya kumukuha na sila ng mga international teachers. So all we need to do is to really use our due diligence para maghanap ng mga school districts na willing na mag-sponsor ng mga international teachers.
Ang isa pa ay cultural exchange. So, pwede kang makaranas ng ibang kultura at makakilala ng mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. Merong mga program in the case of my school district, pwede kang mag-sabbatical leave para mag-avail kung assuming ano ka, meron kang scholarship na magturo sa Latin America, for example, or sa Spain o kung saan man. Possible 'yun. Bibigyan ka ng sabbatical leave ng school district. Tapos in return, pagbalik mo, i-implement mo yung mga natutunan mo. Kaya yun, sulitin natin yung opportunity. Ang pagtuturo sa Amerika ay isang magandang opportunity para sa mga teacher na Pilipino na naghahanap ng mas magandang kinabukasan. Bukod sa magandang sahod at benefits, nakakatulong ka rin sa paghubog ng mga susunod na henerasyon ng mga Amerikano. So kung meron kayong tanong tungkol dito, sulat lang kayo ng comment sa comment box nitong ating video. At gagawin ko ang lahat para masagot yung mga tanong nyo. Ini-invite ko po kayo na sundan itong series natin kasi itong episode na to, isa lang ito sa maraming episodes ng Teaching in the United States series na kung saan tututukan natin yung mga issues, mga tips and tricks kung paano magturo sa Amerika. So ngayon, teaser pa lang ang episode na to. Ang title ng episode natin ngayon ay Bakit Magandang Magturo sa Amerika. So dito diniscover natin yung mga benefits pa lang. So wala pa dito yung mga nitty-gritty. Kaya sundan natin sa mga susunod na episodes. Maraming salamat.